Problema doon. Di ba sabi ko nga, pati sa pagkain, people choice tayo. Kahit ilan pa kami magpapalis dyan, ilan pa yung gumaya, kung gusto nilang kumain sa inyo, walang may problema sa akin. Pag dumating sa point na wala nang kumakain sa akin, it's okay. Healthy business tayo. Magtatayo ulit ako ng sarili kong pagkakitaan na hindi na pares kung wala nang kumain. Ganun ang mindset ko. Sana ganun din kayo. Di ba? Pinapairal nyo kasi yung matagal ng kultu- kultura natin mga Pilipino. Hindi ko naman nila lahat, pero ang dami talaga inggitera. <laughs>
Eh, so,
Yes, kuya, go. Yakap ako.
pero sa sa Q
Okay.
Dadalhin pa namin ng Lingayen yan, Diwata.
C, Madam Di,
Thank you.
Ba't daw siya hindi mo niyakap?
sa Q C, Madam Diwata, invited din ang
Ayaw niya naman eh.
Ah, sige, sige.
basher. Iba.
Yeah, all invited. Pero kailangan magpa magpa-lista kayo sa akin para malagyan ko kayo ng tarpaulin.
<laughs> Ayan, so pati basher invited sa Q C ni Madam Diwata.
Diwata, pa-shoutout naman sa Samar.
Ayan, shout out sa nga tanan niya mga warain. Saan ka ba sa Samar?
Northern Samar.
Diyan sa Northern Samar.
Catarman. Catarman.
Diyan sa Catarman.
Ah, Cervantes.
Salvantes. Shout out sa mga taga Cervantes at taga R P kila kita kay di man lang sa San Roque.
Taga San Roque siya.
Yeah, I am from Northern Samar also.
J.
Uh, San Roque, Northern Samar.
Pares.
Barangay Corcuno.
Puno. Yan, mga ano, bayan, taga Samar sa Samar si Diwata.
Okay. Ayan, may playtime ako ngayon. Walang interview, walang picture-picture. Go na. <laughs> Diba? Pag walang ginagawa, tulad ngayon, free time, lahat pwede, di ba?
Mm.
Pero minsan kasi talaga sabay-sabay yung trabaho ko, tapos yung interview sa vlogger, yung picture.
Oo. Mm.
Kaya minsan sinasabi ko talaga, tika muna, may ginagawa ko, busy. Pero hindi dahil ibig sabihin nun, hindi na ako nagpapapicture.
Oo.
After ng ginagawa ko, balik na naman sa picture-picture. Kasi kailangan ko lang din talaga pukusan yung negosyo ko kasi pag pinabayaan ko na, wala na mangyayari.
Opo.
Katulad ngayon, pag hindi ako nakabantay, pinapabayaan ko lang sa tao ko, wala nangyayari. Lahat nakatulala. Ang daming kalat, ang daming ang daming um, nakapila na ang bagal ng moving, wala nang leaks, wala nang onion spring sa mga tables, wala nagliligpit, sa pagluluto, mabagal.
Oo.
Kasi ang, ang ginagawa ko talaga, management lahat. Yung kung paano mabilis yung luto, mabilis yung pagka-share, mabilis yung serve, mabilis pagbigay ng kanin sa kasabaw. Para kahit gaano kadami yung pila, dire-diretso sila.
Opo.
Kaysa hindi ko sila tinututukan, walang mangyayari.
Mm.
Nakatulala lang lahat, hinintay na lang maghapon para magsweldo sila. So iba pa rin pag nandyan ako nakatutok. Kaya sinasabi ko sa inyo, sana maintindihan nyo yun. Napapabayaan ko, huwag ka magmadali. Kasi kung dumating sa'yo ang swerte, malay mo. Bukas ikaw naman yung swerte nun. So ganun lang. Kasi ganun ang ginawa ko eh.
Sa sobrang daming pagsubok na dumating sa buhay ko, hindi ako sumuko. Kaya sabi ko nga, pag dumating kasi ang swerte, hindi natin alam kung kailan. Pag sumuko ka, hindi mo makakamtan yung pangarap na gusto mo kasi sinukuan mo eh. Pero kung nilaban mo, walang imposible na maabot mo yung pangarap mo dahil lumabang ka, nilaban mo siya.
Mm.
Yun lang, advice ko sa inyo.
Madam Diwata, mag-open ka na daw sa Q C, kinakabahan si Hiwaga. Doon yung par.
Well, hindi tulad ng sinasabi ko, ah, healthy competition kung saan man ako magtayo kasi plano ko talaga iikot ko yung parisan ko.
Ang dami.
Mas pina-improve, mas pinasarap, mas pinalinis, mas organized.
Ah.
Um, ang customer choice pa rin tayo. Customers pa rin ang magde-decide kung saan nila gusto kumain. Tulad ng sinasabi ko, kahit magtabi-tabi tayo, ilan tayo dyan, pare-parehas ang tinda, walang may problema. Kung saan gusto